Karamihan ng Pilipino dream magkaroon ng bahay, 'di ba? Eh, yung iba nga eh nagsusquat na lang, 'di ba?
Hmm.
Nakakalungkot. Tapos pag nagkataon na na-demolish, wala na.
True. Hmm.
I-relocate o kaya babalik na lang sa probinsya na wala ng bahay.
Hmm.
Pero mali naman din yon, hindi ba?
Ah.
So mas mabuti kung talagang pagplanuhan at talagang magkaroon ng sariling bahay.
True. Yes, oo.
So papaano ba ang pinakamadali na paraan?
Oo, okey. Kasi alam mo sa totoo lang 'no, in fairness naman sa administrasyong ito ay talagang sinasabi nila na gusto nilang maging bahagi ng programa nila ang pagkakaroon ng pabahay 'no. Kasi alam mo ba, May, ay 6 million ang ating backlog sa pabahay ngayon ano. At ang masakit diyan, mayroong oversupply sa middle class at saka sa mga mayayaman, at saka dito naman sa mga low income, mga karaniwang Pilipino, ay mayroon tayong pagkukulang. So every year, 500,000 yung kakailanganin dapat natin na pabahay para sa mga minimum to low income groups ito, no?
Oo.
Ay 500,000 units every year ang kailangan natin. Last year, ang naipatayo lang ay 11,000 pesos. Pero gaya nga ng sabi mo ay sana Ay sorry, 11,000 units.
11,000 pesos? Units. Oo, units.
Sorry, 11 units lang.
Oo. <laughs>
500,000 yung naipatayo. So malayo, no, yung gap.
Malayo pa.
True.
Oo.
So talagang dapat mayroong gawin ng gobyerno dito at gagawin kong example yan mamaya. Pero meron
Wait lang, Vince. Yang sinasabi mong pabahay ay para sa low, mid, and low income earners. So, ito ay hindi dole out.
Oo, oo.
May bayad.
Hindi.
O, malinaw po yan ha, yung mga gustong maging interesado na mag-avail.
Oo, may bayad.
May bayad po ito pero maliit lang.
Yes, oo.
Tulong ng gobyerno.
Oo.
Okay.
Yes. Oo. So ito, yung paano tayo magkakaroon ng bahay, ano? Kasi parang yun nga, hindi natin maasahan yung gobyerno natin na maibigay lahat yon. So paano tayo magkakaroon yan? Mayroon akong tinatawag na 3-20-20-20 rules in buying a house.
Ano yung 3?
Okay?
Ano yung 3, 20, 20, 20?
20. Ayan. So yung 3 natin na una ay 3 years worth of income natin. Yaan yung maximum na amount ng bahay na pwede nating ma-afford. So kung gagamitin natin yung minimum wage, 14,000 pesos yan eh.
<laughs>
Ang karaniwan na minimum dito sa Metro Manila, 14,000 times 30 no?
Times 3.
Times 36, times 3 years, 36 months, nasa mga 504,000 pesos yan.
3 years, 36 months.
So, nasa kalahating milyon yung pupwedeng budget ng ano natin, ano, ng bibili na minimum wage earner. Ngayon, kung kayo ay mag-asawa at pareho kayong minimum wage earner, ipag-join natin ngayon yung inyong income.
Oh, may 1M.
So, magiging 1 million pesos yung pwede ninyo na makuhang bahay na maa-afford. Okay? So, yan yung 3.
Okey.
Okay?
Okey.
Yung next naman ay 20.
20.
Oo, which means 20% down payment yung dapat na i-goal natin na maipon muna bago tayo bumili ng bahay.
Mhm.
Tapos ilo-loan lang natin yung 80% na balanse. Oh.
Mhm.
Ginawa ko na yung calculation niyan, ano, para sa mga minimum wage earners natin. No? So, ang ginawa ko ay combine mag-asawa, dalawang minimum wage earner.
Naku, sa kailangan mag-asawa kayo para may ka-share.
So,
Mahirap ang single. <laughs> Okey.
oo, pwede namang live-in, why not, di ba?
Ah, okey.
<laughs>
Naku oh, sabagay live-in o mag-asawa man 'yan 'pag naghiwalay, wala rin ano? Sige, paghahatian, okey.
Oo. True. So, yung ano natin dyan, so yung 1 million natin, ang 20% niyan ay 200,000 pesos. So, yung 200,000 pesos, sasabihin naman, nako naman yan, Sir Vince, ang hirap namang ipunin yan.
Aha.
Pero kayang-kaya yan, ha? Ito yung gagawin ninyo. Magsisave tayo sa Pag-ibig MP2. Naku, paboritong-paborito ko talaga yan, May, eh. Kasi 7%
Talaga? Siguro ang dami mo nilagay diyan. <laughs>
<laughs> 7% ang dividend niya last year.
Oo, yes, last year.
So ito ay isang programa ng gobyerno para matulungan tayong mag-ipon, ano? So kapag mag-iipon tayo ng ano, no, ng 2,900 pesos, no, itong minimum wage earner. So sabihin mo ng 3,000, tig 1,500 kayong mag-asawa, no, ay makakaipon kayo ng 200,000 pesos after 5 years.
Mhm. A month, per month.
Pero ang inipin nyo lang talaga doon ay 174,000 kasi kikita kayo ng 26,000 na dividendo mula sa Pag-ibig. So, tinulungan kayo ng Pag-ibig na makapag-ipon para sa pabahay. Hindi kayo nabigatan masyado, di ba?
Pero Vince, ang MP2 ay 5 years, eh, sabi mo 3.
Yes. Yes.
Oo.
So, after 5 years, so ang gagawin natin,
Saka mo lang nilalabas? Oh.
yes. So, 5 years, yung pagpaplano natin, o pag nilabas mo na siya, may pang down payment ka na. Pag nakabayad ka usually kasi ng down payment sa mga bahay, ay pwede ka nang mag-move in, ready for occupation.
Hmm, hmm.
At ayoko din kasi, May, na ang gagawin natin ay uutangin natin lahat yung bahay, di ba? Kailangan meron tayong kontribusyon doon. Yun yung paghahawak sa pera.
Oo.
Ayan. Okay.
Pero Vince, ang Pag-IBIG ay pwede rin utangan, di ba, for housing loan.
Yun nga, papunta ako dyan, May, no?
Ah, okay.
Kasi yung 20% na, ay yung 20 na susunod, kasi di ba 20, 20, 20 yun, no? Yung 20 na susunod ay uutangin natin yung balanse nung 80% na balanse ng bahay natin, which is yung 800,000, 3 years to pay maximum sa Pag-IBIG, no? At ito yung nakakatuwa dyan kasi itinaas na ng Pag-IBIG yung kanyang socialized housing budget na dati kasi ang pag-socialized housing ay 550,000 lang. Ngayon tinaas na niya sa 850,000. So ano yung magandang implikasyon nito? Kasi yung 800,000 natin, pasok na sa socialized housing, ang interest rate lang niyan sa housing, May, ay 3% per annum.
Oh, ang baba. Pag sa bangko yan, mga Vince, ilan sa bangko?
So, kung titignan,
May 9, 7, 10, 8.
9%.
Basta, pinakamababa yata yung 7.
Oo. Oo.
Pero may condition pa yun.
Oo. Yung 7% na yan ay dapat malaki-laking amount ang uutangin mo at saka premium ano ka.
<laughs> Client.
So pag tayo mga karaniwan, baka nga 12% ang ibigay sa'yo ng bangko niyan, no, sa 800,000.
Oo.
So sa itong programa ng gobyerno, kung titignan natin, ano, itong sa Pag-IBIG, 7% pag nag-save tayo, pero pag nag-loan tayo ng pabahay at pasok tayo sa minimum wage, 850,000 and below yung bahay na bibilhin natin, 3% lang. Saan pa ba tayo nakakuha ng programa yan?
Oo nga, saan ka pa?
Oo.
Oo. At safe naman ano na magkaroon ka ng MP2 dahil ang laki nga ng kinikita, pero pag umutang ka 3%, pag binigyan ka ng dividendo 7%.
So,
Oh.
oo. So, ito yung sinasabi ko na yung gobyerno, tinutulungan tayo, natulungan yung sarili natin.
Okay.
Yan yung tinatawag ko na magandang programa talaga. Sabi ko nga, sana lahat ng ano no, lahat ng government agency ganito. <laughs>
Oo, sana all. Oo.
Oo. So, kinompute ko na siya, ano no, May, kung magkano yung magiging monthly amortization nung ano no, noong 800,000 na loan na kukuhanin natin sa Pag-IBIG, 20 years to pay, at socialized housing interest na 3% per annum.
Oh, may isa pa.
Nasa 4,500 pesos per month lang siya. Oo.
Oh.
So, afford.
Pero Vince, sabi mo magtatabi ng tig 1,500 yung mag-asawa, yung couple. Meron pa ba sila panggastos pang daily ano nila, expenses, kuryente, tubig, pagkain, pagkain ng anak o tuition o baon?
Oo. Naku, ito talaga ay ano naman ano, ay yan yung realidad natin 'no sa buhay natin. So ito naman ay I think napaka-affordable siya at pasok siya eh doon sa aking budgeting rule din ano. Pero pag titignan natin itong yung 1,500 na yan na nagsisave kasi sila each ano, pag titignan mo 1,500 divided by 14,000 na kanilang minimum wage, a little more than 10% lang yan eh ng kanilang ano no, ng kanilang sahod, kanilang monthly.
Yung monthly, oo.
At magandang ano yan, magandang percentage yan na isinesave nila. So yung matitira doon, yung 90% ay yan yung pagkakasyahin nila.
Sapat na dapat. Pagkasyahin, wag nang magluho.
Yes, at wag mangutang, 'di ba, ng mga <laughs> ganyan, no?
Wag mangutang, oo.
So, yun yung ano, yung lumalabas dito, yung 4,500 pesos na monthly amortization nila doon sa bahay ay lumalabas 16% lang nung kanilang combined income, which is below doon sa last na 20, doon sa aking 3-20-20-20 housing rule na yung last 20% dapat yaan yung maximum amortization nila based sa kanilang income every month.
Income.
So, pasok itong ano no, itong gagawin na to kapag i-avail natin ang serbisyo ng Pag-IBIG para magkabahay. So kaya, in 5 years, kaya. At naku, yung 5 years, hindi yan matagal ha, mabilis yan.
Oo. At saka hindi ba pwedeng yung pag nakaipon na sila pang down or konti, maghanap lang sila ng pagkakasyahan. Di ba sabi mo, pinakamaganda, minimum is mga 500K na to, di ba? Kung isang tao lang.
Oo.
Pero kung dalawa sila, 1M na.
Oo. Oo, oo.
Eh kung halimbawa, halfway the 3 years, eh meron na silang 500, pwede na? Pwede na gamitin? Pang down.
Anong pang down? Ah, sorry. Ang kay
Maghanap sila ng pagkakasyahan para magsimula na. Kasi kung maghihintay ng 5 years, medyo parang kung excite, oo, ganon.
Ah.
Pwede na.
Oo. Actually, yun namang sinasabi ko na ano no, 3 years of the income, yan yung maximum. So kung mas makahanap sila ng mas murang bahay, aba, mas okay yan, 'di ba? Kasi ano pa rin yan eh, nagiging matipid tayo sa paggastos natin.
Oo. Eh may tanong dito, saan daw ba mas makakamura? Pag bumili ka ba ng gawa ng bahay o yung itatayo, yung tinatawag siguro pre-selling?
Oo. Actually, yung sa akin talaga, no, kapag ikaw yung magpapatayo ng sarili mong bahay, ay una, meron ka bang access sa architect, engineer? Ikaw ang maglalakad ng mga building permit.
Ah, iba rin bayad nun, ano? Per square meter.
Oo, at ano Correct. Alam mo, sa totoo lang, May, ang nakikita ko ay kapag ikaw mismo yung gumawa ng bahay mo, hindi siya natatapos according to plan at according to time. Yan talaga yung reality, no?
Kadalasan, oo.
Oo. Akala ng iba kasi mabilis lang yan at dahil sasabihin nila, ay, construction worker naman yung asawa ko o yung kaibigan ko, sila na yung gagawa. Nako, naging substandard yung gawa, ganyan. So, para sa akin, kung tayo naman ay bibili ng bahay natin at ito ay, para sa akin, ha, less than 2 million pesos, mas magandang bumili na lang tayo ng gawa na dahil dumaan yan sa tamang proseso eh.
Gawa na.
Hindi yan aaprobahan ng DHSUD, hindi yan bibigyan ng building permit, at hindi yan bibigyan ng occupancy permit kung hindi pumasa sa building code ng Pilipinas. Pag tayo kasi, akala makakatipid eh. Yun yung akala ng madami. Pero sa totoo lang, nag-o-over budget.
Pero sabi kasi nung iba, ako na yung legwork, ako na yung permit, ako na yung maghahanap ng arkitekto, ng foreman, yung mga magko-construct, di ba, yung grupo. Tapos, ano to, mapapamura daw sila kapag gano'n dahil sila na mismo gawa. Pero syempre stressful on our part na tayong gagawa pa. So sinasabi mo, mas mabuti yung pre-selling, ibang kumpanya ang gumawa. Mas mura yon, ano?
Oo. Actually,
Kahit konting mataas.
yung pre-selling kasi iba kasi yung konsepto ng pre-selling. Yung pre-selling, binibili mo, nagbabayad ka na, hindi ka pa tumitira, 'di ba?
Unti-unti.
Pagawa yung ano, hindi pagawa yung property. So ang gusto natin ay yung bibili sana tayo yung ready for occupancy na, no, yung pwede nang lipatan agad, no. Kapag pre-selling kasi, nauuso yan sa totoo lang, no, kapag ito ay mga condominium ganyan.
Condominium.
Yun, at usually nagtatagal siya. Oo, nakakamura. Ako, pag condominium ganyan, ano, na pre-selling, I'd rather na bumili na lang ako sa secondary market na tinatawag, which means yung bibili tayo sa mga nakabili na dati at ibebenta na nila. Kasi kapag tayong bibili doon sa developer mismo, mas mahal talaga siya. So mas ganun. Ako, may experience ako niyan, no? Parang kumbaga ay bumili ka ng condominium na quote-unquote second hand, no? Hindi yung brand new. Ako yun yung pagkiling ko eh, kasi mas mura siya, pero okay pa rin naman na titirhan. Pero pag titignan mo yan, na bibilhin mo ng bago, siguro 5 milyon yan, ano?
Mahal na. Oo.
Pero yung ano, yung nasa secondary market, ibinenta na ng dating may-ari, mga nasa 2.5 lang, ganyan. So ako, mas on the practical side kasi ako mag-isip. Yeah.
Siyempre, ikaw naman financial guru ka, alam mo na yan, napag-aralan mo ng mabuti. Pero meron din naman mga rent to own, di ba? Mga bahay.
Yeah.
So, practical din yon, hindi ba?
Oo.
What do you think, Vince?
Oo.
Actually, yung rent to own, marami kasing mga kaisipan dyan, May, ano?
Oo.
Parang mas mabuti pa rin talaga na pag-ipunan mo na lang yung pang down payment mo habang nagre-rent ka separately. Tapos saka mo bilhin yung bahay kesa magre-rent to own ka. Nung sinimulate namin yan dito ano no, sa mga calculations natin in the Philippine market, mas okay yung paghihiwalayin mo siya kaysa sa magre-rent to own ka na ngayon.
Oh.
Kasi parang yung rent to own, bahagi nagre-rent ka, bahagi hinuhulugan mo yung bahay. Mas napapamahal ka sa ganoong sistema kaysa sa mag-ipon ka muna ngayon, tapos tiis-tiis ka muna at mag-rent ka dito sa ano no sa existing mo na tinitirhan. Tapos pag nakaipon ka na, saka ka bumili at magbuuan mo na down payment, tapos ano na talaga, straight na mortgage, mas okay yun.
Pero ang nakakalungkot dyan at nakakatakot kung bigla kang mawalan ng trabaho at may hinuhulugan ka, Vince.
Ay, <laughs>
Dahil nung pandemya, ganyan ang problema ng mga tao, di ba?
oo.
Nagsara ang mga kumpanya.
So, oo.
O, kasama na yung mga <clears throat> empleyado na ABS nung sinara ito. May mga loans, di ba? So biglang nawalan ng trabaho.
Mm.
Papaano?
Oo. So, diyan pumapasok yung ano natin ano, yung emergency fund natin. So, dapat kasi talaga uugaliin natin na magtatabi tayo ng savings natin for emergencies. At para sa akin ito ay dapat equivalent sa 9 months ng ating expenses. Para kung mawalan ka ng trabaho, at least meron kang 9 na buwan na budget na kakayanin mong mabuhay at may panahon kang makapaghanap ng trabaho. Pero ang realidad talaga natin ay mahirap ang buhay. Ano ba naman ang laban natin sa taas ng bilihin, di ba?
Oo. At kung matanda ka na nung nawalan ka ng trabaho, mahirap ka na makahanap uli ng trabaho dahil ang dami ditong unemployed na mga bata, di ba?
Hindi talaga Oo. Hindi kaya hindi talaga natin kakayanin na sariling sikap lang ano. 'Di ba ako ang sinasabi ko nga, ang tagline ko bilang financial guru ay ang pagyaman na pag-aaralan at napagtutulungan. So, aral na tayo ng aral, ginagawa na natin ang lahat-lahat, no? Yung ating nagsisikap na tayo, nagtitipid na tayo, pero kailangan mayroon ding gawin talaga ang gobyerno at yan yung pagtutulungan na part, di ba? Kasi yung affordable housing, dapat i-prioritize nila yan para may mabiling bahay itong mga minimum wage earners natin and below, ano? Tapos, dapat maayos din yung mga social safety nets natin, di ba? Dapat hindi tayo yung umaasa lamang sa pagka tinamaan tayo ng disaster ay saka lamang aaksyonan. Eh pwede naman na paghandaan yan ng gobyerno natin bago pa mangyari.
Oo, Yes, proactive, di ba? Eh, ang problema rin, alam mo, na merong ano, nagchismis sa akin, nagmarites. Yan daw mga social housing na yan, na affordable.
Aha. Hmm.
Minsan, ina-avail din ng mga may kaya. Tapos, <laughs>
Oh.
Actually, yun nga yung sa akin, ano, parang, oo, sa akin kasi, ang Oo.
<laughs> Di ba? So yung kokonti na nga eh. Hindi nga matapos-tapos yung five, ilan? 500,000 ang goal?
500,000, oo. Ang sa akin nga talaga, May, ano, ang pagtingin dapat sa bahay ay ito ay titirhan at hindi investment, no? Kasi actually yung maraming mga real estate companies, yaan yung selling point nila at ang tina-target mga overseas Filipino workers, ha? Ang sinasabi nila, bumili kayo ng condominium o kaya ng bahay, investment nyo, di ba?
Investment. Oo.
Kasi ito tataas, tapos pwede nyo nang ibenta
Ibenta. O kaya pa Airbnb.
Airbnb. Yan yung nag-aano, yan yung force ng market na nagpapataas sa value ng bahay, kaya hindi na ma-afford ng mga nasa ibaba, no? Kaya yun yung masakit doon. Pero kung titignan mo, kung ang pagtingin mo sa bahay ay ito ay titirhan, aba, ilang bahay ba ang kailangan mo?
Oh, kasi yung maraming maraming anda, maraming datong, sila yung bumibili rin at sila na yung nagpaparenta.
Isa lang, di ba? <laughs> Oo.
Kasi nga hindi na-a-avail.
So, yes, no? So, well, not to say naman na hindi maganda yon, no? Kasi mayroon din, katulad namin, no? Kami ay nagpaparent din ng bahay. Pero ang ginagawa namin, ang pinaprioritize talaga namin ay yung mga nasa low income na hindi afford na magkaroon ng bahay, no? At ang renta namin, ito sa Sampaloc to eh, ang renta namin ay nasa mga 10,000 to 12,000. Pero kung ikukumpara mo yung units namin, no, na mga nasa 45 square meters, 2 bedrooms yan, ay sa mga 20 to 25,000.
Malaki. Oo.
Pero kami, tinetemper namin na, kumikita naman tayo sa 15 mil. Kahit na ibinebenta ito ng 20 to, ay ipinaparenta ito ng 20 to 25,000 ng merkado, dito na lang tayo sa 15. Kumikita naman tayo, nakakatulong pa tayo. Kasi ang tingin nga namin doon sa bahay ay tirahan, hindi siya investment lang. Di ba?
Tama, very good. Oh, last question. Anong paalala mo dahil may mga nambubudol din, yung mga fake, yung mga scammers dito sa mga pabahay, hindi ba? So anong reminder mo? Papaano mo natin malalaman kung ito ay legit?
Oo. So, una ay titignan natin kung yung developer ay may lisensya mula sa DHSUD, ano, yung Department of Human Settlements and Urban Development natin. At pangalawa, nako, titignan, iiwas po tayo ha na bumili ng mga tax declaration lang ang dokumento. Dapat talaga ay tinitignan natin yung titulo ng lupa o kaya ng condominium na tinitignan natin. So, yun, mag-iingat. At yun lang, paalala ko lang talaga, sana ang pagtingin natin sa bahay ay tirahan, hindi lang ito investment.
At Vince, meron ka daw event na gustong i-plug. Ano nga itong event na to?
Yes.
Oo, actually, itong i-event natin ay magaganap na siya bukas. Naku, May, kung kaya mong pumunta, pumunta ka kasi napakaganda nitong
Bukas?
Yes, Second Socialized Housing Summit sa Ateneo de Manila University. Magsisimula po tayo ng mga 8:30 a.m. hanggang 4 ng hapon. At pag-uusapan natin yan, yung mga issues na bakit hindi nagkakaroon ng maayos na pabahay ang mga low-income groups at ano yung mga successful models na meron na na nagawa natin at papaano ba ito marereplicate at saka mas-scale up. At bibigyan din natin ng spotlight ang mga construction workers dahil alam mo bang 3 milyon ang construction workers dito sa Pilipinas pero wala silang mga bahay at hindi sila nakaka-benefit.
Oh, talaga?
Wala silang SSS, wala silang Pag-IBIG kasi nga napaka-informal nung sector natin. So ito yung mga pag-uusapan sa two-day summit na ito na aatendan ng Pag-IBIG, Social Housing Finance Corporation, ng Land Registration Authority, ng DENR, ng Habitat for Humanity. So maraming mga players na pupunta. Ang pinakamalaking microfinance institution ng ASA Philippines ay magpe-present din ng kanilang housing program. So mas maganda itong opportunity para na i-voice out natin, na i-prioritize sana ng gobyernong ito yung mga pabahay para sa mga mahihirap.
Okay, so may time pa magpa-register para maka join sa summit mo, no? Tomorrow yan sa Ateneo.
Oo.
Okay, saan makikita para makapagpa-register sa website nyo?
Yes. Oo. Oo. So pumunta lamang sila sa vincerapisura.com/events at doon makikita na ang detalye tungkol doon sa ating second socialized housing na magaganap bukas.
Okay, thank you so much, Vince. Hanggang sa susunod, ha?